Magandang araw mga kaibigan, panibagong topic tayo for today's video pero bago yan mag-subscribe ka na at mag-follow para updated ka kapag may panibago tayong upload dito. Mga mangingisdang Pilipino po protektahan ng gobyerno, Speaker Romualdez. Tiniyak ni Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez sa mga mangingisdang Pilipino na ang gobyerno sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior ay patuloy na magbibigay ng proteksyon sa kanila laban sa ginagawang pambubuli ng China. Ginawa ni Speaker Romualdez ang pahayag sa pagdiriwang ng National Fisherfolk Day kasabay ng pahayag ng spokesperson ng Chinese Foreign Ministry na walang dapat na ikabahala ang Pilipinas sa plano ng China na ikulong ang mga trespasser sa loob ng sixty araw ng walang paglilitis. Tiniyak ni Speaker Romualdez na gagawin ni Pangulong Marcos ang lahat upang maproteksyonan ang mga mangingisda sa loob ng Exclusive Economic Zone, E E Z, ng bansa kasama ang Bajo de Masinloc na malapit sa Zambales at Pangasinan. We will use all the powers we have to keep them safe, sabi ng leader ng Kamara na mayroong mahigit three hundred kinatawan. Hangga talaga! Ako kay House Speaker Martin Romualdez! Panoorin ang video hanggang dulo at dito makikita mo ang mga kababayan nating mangingisda.
Kasabay naman ang pagdiriwang ng pambansang araw ng mga mangingisda, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na hindi pababayaan ang mga mangingisdang Pilipino lalo na sa West Philippine Sea. Habang ang Atin Ito Coalition may panawagan naman sa publiko. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior patuloy na bibigyang proteksyon ng pamahalaan ang mga mangingisdang Pilipino laban sa umano'y ginagawang pambubuli ng China. Sinabi ito ni Romualdez kasabay ng paggunita ng National Fisher Folks Day na nataon pa ngayong may iba't ibang hamon sa West Philippine Sea na isa sa mga pangunahing pinangingisdaan ng ating mga kababayan. Ayon sa House Speaker, gagawin ng Pangulo ang lahat para mapangalagaan ang ating mga mangingisda na naghahanap buhay lang naman sa loob ng ating Exclusive Economic Zone. Bagamat nagbanta ang China na huhulihin na nila ang mga foreign trespasser sa kanilang mga inaangking teritoryo, iginiit ni Romualdez na hinding-hindi matitinag ang gobyerno, lalo pat ang China umano ang siyang nanghihimasok sa ating maritime waters. Bilang bahagi naman ng okasyon ngayon, personal namang sumama ang Gabriela Party List at A C T Teachers Party List sa isang collective fishing expedition sa W P S. Sabi ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, nakikiisa sila sa laban ng mga mangingisda kontra China at bahagi ng kanilang aktibidad ang pagsusulong ng ating karapatan. Sa isang press conference, nanawagan din ang Atin Ito Coalition para sa sama-samang pagsuporta ng sambayanang Pilipino para sa ating mga mangingisda.
Hiling nila naway fish, fish, fish and peace, peace, peace ang maghari sa West Philippine Sea.
Mangisda kayo na mangisda. Tubig natin yan. Lahat ng pwedeng sumuporta sa inyo, i-repair ang mga bangka nila, paghanap ng pambili ng mga bagong motor. We should now really uh, emphasize the, the rich resource of our waters.
Kami naman ho sa civil society, not only as activists but as consumers, people in media, let's help create an awareness. We do not look at our fisherfolk as objects of pity. Solidarity means hindi lang kawawa tulungan, kundi ang laki ng potential dyan at kahalagahan. Pero kailangan ng suporta para ma-overcome nila yung barriers.
Sa ngayon, nagpaplano na ng panibagong misyon sa West Philippine Sea ang Atin Ito Coalition, pero isinasapinal pa nila ang detalye nito.
At yun na nga ang topic natin sa video na ito. Ikaw na nanonood ngayon, anong masasabi mo? E-comments mo na dyan sa baba. At para naman updated ka sa mga upload ko, don't forget to like and follow. Hanggang dito na lang. Ako si Philippine Vission T V, nagbabalita mula sa Pilipinas. Thank you.